Floor price ng mga isusubastang luxury car ng mga Discaya inilabas na ng Customs. Inanunsyo na ng Bureau of Customs o B O C ang mga paunang presyo ng pitong mamahaling sasakyan na kinumpiska mula sa mag-asawang kontratista na sina Pacifico at Sara Discaya na umano'y nakakuha ng pinakamaraming flood control projects mula sa gobyerno sa nakalipas na tatlong taon. Isasailalim ang mga sasakyan sa public auction sa November seventeen, twenty twenty-five, alas diyes ng umaga sa Situation Room ng O C O M Building, Port Area, Maynila. Gagamitin ang sealed bidding system kung saan hindi papayagang lumahok ang mga empleyado ng customs, pati na ang mga importer at consignee ng mga sasakyan. Ayon kay Attorney Chris Noel Bendijo, Deputy Chief of Staff ng B O C, ang mga interesadong bidder ay kailangang magparehistro, magsumite ng income tax return, business tax receipt, patunay ng bayad sa B I R at magbayad ng registration fee na five thousand fifty pesos. Emman Atienza Bill inihain laban sa online hate, harassment at fake news. Inihain ni Senate Deputy Majority Leader J V Ejercito ang Anti-Online Hate and Harassment Bill o mas kilala bilang Emman Atienza Bill, isang panukalang batas na naglalayong tugunan ang lumalalang cyberbullying, online defamation at pagkalat ng fake news sa bansa, lalo na laban sa kabataan at iba pang vulnerable na grupo. Ayon kay Ejercito, habang nakakatulong ang social media sa pagsusulong ng katotohanan, nagiging espasyo rin ito para sa paninira, maling paratang at karahasang verbal. Ipinangalan ng panukala kay Emman Atienza, yumaong anak ng T V personality na si Kim Atienza, na naging biktima rin ng online bullying. Childlike sex dolls ng Shein, pinull out na sa merkado matapos ireklamo sa France. Agad na inalis ng Chinese online retailer na Shein ang mga sex dolls na may anyong bata mula sa kanilang website matapos itong matuklasan ng consumer watchdog sa France. Ayon sa Directorate General for Competition, Consumer Affairs and Fraud Control o D G C C R F, nakita nila ang naturang mga produkto sa site ng Shein kasama ang iba pang pornograpikong items. Inulat na rin ng D G C C R F sa mga judicial authorities ang insidente. Binatikos din ng ahensya ang kakulangan ng proteksyon sa site para sa mga menor de edad at sensitibong audience. Ang kontrobersiya ay lumabas ilang araw bago ang nakatakdang pagbubukas ng unang pisikal na tindahan ng Shein sa France.